And so ganito po yung pag-mix ko. Isang ganito na urea. Tapos isang ganito rin na complete. So mix ko yan. And then ito po yung bali panukat ko sa paglalagay. So takip lang yan ng ano, cobra, or hindi naman kailangan cobra, basta ganitong takip. Ayan, so gawin nyo lang yan. So yan lang yung ginagawa ko dito. So tip lang yun. So, thank you mga farmings. Bye bye.